Maraming salamat po sa pagtangkilik ng ating video. Hinihikayat ko po kayong mag-like and subscribe para ma-update kayo sa susunod na nakabanata. Tara at umpisahan na natin. Nakaramdam ako ng hapdi noong una, pero naisip ko na baka ikaw lang ito, kaya. Matapos itong alalahanin, nakaramdam ng matinding sakit si Rebecca. Dito na niya tiningnan ang eight diagram na salamin at nagsimula sa pagsususpetsa kay Daryl. Hindi na nagsalita pa rito si Jackson na yumakap sa kanyang asawa, habang nakasara ng husto ang kanyang mga kamao na halos magdugo na sa sobrang diin ng kanyang mga kuko sa laman ng kanyang palad. Para maprotektahan ang kanyang reputasyon, hindi nila sasabihin ang nangyaring ito sa publiko. At ang pinakamaganda nilang naisip ay ang paggawa ng sarili nilang investigasyon tungkol dito. Pero narinig ng dalawang mga maid sa labas ng kwarto ang usapan ng mag-asawa. Agad na nagtinginan ang mga ito sa sobrang gulat. Nang makita ni Rebeccang pagod na ang dalawang mga maid nila sa wedding reception, sinabihan na niya ang mga itong magpahinga. Kaya nang mangyari ang pang-aabuso kay Rebecca, kasalukuyang nagpapahinga ang mga maid na walang kaalam-alam sa mga nangyari, nagising na lang ito nang magsisigaw na ang galit na si Jackson sa loob ng guest room. Dito na agad bumalik ang dalawa sa kanilang kwarto matapos marinig ang isang bagay na hindi dapat nila marinig. Matapos ang isang araw, agad na kumalat ang usap-usapang ito sa pamilya Darby. Dito na agad sumugod sa mansyon ang salarin na si Florian, kasama si Yumi nang makarating sa kanila ang balita. Kung titingnan, mukhang concerned ang dalawa sa mga nangyari, pero sa totoo lang, gusto lang ng dalawang malaman kung ano na ba ang mga nalalaman ngayon ng mag-asawang Jackson at Rebecca. Jackson, narinig kong may nangyari raw dito kagabi. Ano ba talaga ang nangyari? Nang makapasok si Florian sa sala, agad na nitong dinirekta si Jackson, agad namang nagpunta sa kwarto si Yumi para pilit na i-comfort si Rebecca. Ayaw na itong pag-usapan pa ni Jackson, pero ngayong alam na ng lahat ang katotohanan, galit niyang sinabi kay Florian ang buong pangyayari. Si Daryl Darby. Paano niya magagawa ang ganitong klase ng bagay? Matapos makinig kay Jackson, nagkunwaring galit si Florian kay Daryl na lalong nakapagpadiin sa pangalan nito. Pero sinubukan pa rin ni Jackson na tulungan si Daryl, pero kuya, pinagsususpetsahan pa lang namin si Daryl, hindi nito ibig sabihin na siya na ang may gawa nito. Bakit mo ba siya nagagawang kampihan hanggang sa mga sandaling ito, Jackson? Seryosong sinabi ni Florian. Kasabay nito ang paglabas ni Yumi sa kwarto, ngayong mayroon na tayong ebidensya, sino pa bang maaaring gumawa nito bukod sa kanya? Tanging si Daryl lang ang may alam tungkol sa eight diagram na salaming yan.
Ayon sa aking mga naiisip, mukhang bumalik siya para nakawin ang salaming ito, at nang makita niyang lasing na si Rebecca, agad niya itong napag-isipan ng masama si Rebecca, na puno na ng pandidiri at galit ang mukha ni Yumi sa mga sandaling ito, at muli siyang nagpatuloy sa pagsasalita, at narinig ko rin na sa tatlong taong pagsasama ng basurang iyon at ng asawa niyang Lindon, hindi pa raw nito nagagawang hawakan man lang ang kanyang asawa. Kaya sa sobrang tagal na panahon ng kanyang pagpipigil, siguradong makakapag-isip siya ng hindi maganda sa sandaling makakita siya ng isang babaeng nasa vulnerable na posisyon. Huwag kang magalala, Jackson, tutulungan kitang mag-imbestiga rito. Dagdag ni Florian. Tumango rin dito ang sumasangayon na si Yumi. Oo nga, hindi natin hahayaang makatakas ang hayop na may gawa nito sa inyo. Dito na tuluyang sumama ang mukha ni Jackson. Pero bago yon ay nakaramdam pa siya ng kaunting pag-asa na hindi si Daryl ang may gawa nito dahil sa napakalapit nitong turing sa kanya. Pero mayroon na silang ebidensya na nagtuturo rito, at sa mga sinabing ito ni na Florian at Yumi, nagawa na rin niyang makumbinsi. Hindi siya nagsalita pero nagawa naman niyang tumango sa mga ito. Matapos makita ang nakukumbinsing si Jackson, pinigilan ni na Florian at Yumi ang ngiti sa kanilang mga mukha. Kinabukasan. Sa opisina ng chairman ng Platinum Corporation. Hawak ni Daryl ang spiritual herb sa kanyang kamay. Sinabi ni Abby na tuluyan na siyang magiging isang cultivator sa sandaling gamitin niya ang herb na ito. Hindi inakala ni Daryl na pasasalamatan siya ng husto ni Abby matapos niya itong tulungan noon sa kasal ng kanyang kapatid. Siguradong malaki ang halaga ng spiritual herb na ito sa sandaling bumili siya ng isa nito sa merkado. Nag-isip si Daryl habang kinakain ang herb. Dito na rumagasa ang matinding init na kumalat sa buo niyang katawan. Hindi na niya maipaliwanag sa tindi ang kanyang nararamdaman sa mga sandaling ito. Matapos ang kalahating oras, huminga ng malalim ang tuwang-tuwa na si Daryl. Isa na siya ngayong opisyal na cultivator. Hinding-hindi niya ito maiisip kung hindi niya lang ininom ang pill na ibinigay sa kanya ni Samson noon na nakapagpalakas sa buo niyang katawan. Ito ang dahilan kung bakit niya nagawang maabsorb na ng tuluyan ang spiritual key na nagmula sa herb na nakapagpatungtong sa kanya sa ikalawang level ng master ng ganoon-ganoon na lang. Pangkaraniwang tumutungtong sa level one ang isang ordinaryong tao na nagiging isang cultivator pero nagawa niya pa ring makatungtong sa ikalawang level nito. Masiglang umalis si Daryl sa Platinum Corporation para umuwi sa mansyon ng mga Lindon. At matapos umattend sa kasal ng kanyang kapatid, nakaramdam siya ng napakatinding saya para sa mga ito na naging dahilan kung bakit niya muling na-miss si Lily. Pero sa mga sandaling ito, isang emergency family meeting na naman ang idinaos sa mansyon.
Dahil sa naging problema nila sa pera noon, limampu't isa porsyento ng mga shares ng pamilya Lindon ang ibinenta nila kay Paul James mula sa Dragon Tech. Kahit na nasolusyonan nila ang problema nila sa pera, apatnapu't siyam porsyento na lang ang shares na pagmamayari ngayon ng mga Lindon na nakapagpaliit sa kanilang natatanggap na kita. Kaya tinipon ni Grandma Lindon ang miyembro ng kanilang pamilya para magdaos ng isang meeting sa mansyon ng mga Lindon. Sa mga sandaling ito, higit sa kalahati ng kinikita ng ating mga kumpanya ang direktang napupunta sa bulsa ng Dragon Tech. Hindi ito maaaring magpatuloy pa, mayroon ba kayong kahit na anong maisusuggest para masolusyonan ang problemang ito? Sa mga sandaling ito, umupo si Grandma Lindon sa kanyang kinaupuan, umikot ang kanyang paningin sa paligid habang seryosong nagsasalita sa mga ito. Binubuo ang mga tao sa kanyang paligid ng mga miyembro ng pamilya Lindon. At ang bawat isa sa mga ito ay may bagsak na mga mukha habang nananatiling tahimik sa kanilang kinatatayuan. Sa totoo lang, napasa kamay ni Paul James ang kapangyarihang magdesisyon ng mga Lindon para sa kanilang mga kumpanya. At si Paul James ay hindi rin isang pangkaraniwang tao kaya ang pinaplano ni Grandma Lindon na ibalik sa kanila ang otoridad sa kanilang mga kumpanya mula rito ay maituturing na isang panaginip na walang-wala sa realidad. Sa mga sandaling ito kuminang ang mga mata ni William Lindon na tumayo at nagsabing, mayroon po akong ideya, Grandma. Magaling, sabihin mo sa amin ang naiisip mo ngayon, William. Natutuwang sinabi ni Grandma Lindon. Dahil sa insidente ng pananabotahe kay Giselle Lind noon, pinarusahan ng pamilya Lindon si William na kung saan hindi na ito maaari pang mangialam sa desisyon ng pamilya pagdating sa kanilang mga kumpanya. Pero isa itong seryosong bagay na magdedetermina sa kapalaran ng kanilang kumpanya, kaya wala nang pakialam pa si Grandma Lindon sa ipinataw niyang parusa sa apo niyang ito. At higit sa lahat, ito na rin ay dahil sa favoritism ni Grandma Lindon sa apo niyang si William. Agad na lumakas ang loob ni William sa pangtanggap na ito sa kanya ni Grandma Lindon. Dito na niya dahan-dahang sinabi na, Grandma, hawak na ni Paul ang limampu't isa porsyento ng ating mga shares sa mga hawak nating kumpanya, kaya wala na tayong magagawa pa sa mga ito, at kung pipilitin pa rin nating bawiin ang nawalang shares na ito, hindi ito magiging madali para sa atin. Bakit hindi na lang natin ito isuko? Isuko? Simangot ni Grandma Lindon, kasama ng iba pang mga miyembro ng pamilya Lindon. Nagpatuloy naman sa pagsasalita si William, hindi ba't may apatnapu't siyam porsyento pang mga shares na natira sa atin? Kung ibibenta natin ang dalawampu porsyento nito, magagawa na nating magsimula ng isa pang kumpanya na hawak natin o mag-invest sa ibang mga kumpanya. At sa sandaling lumaki ang bago nating kumpanya, magagawa na muli nating bumalik sa dati. Wow! Agad na namangha ang lahat sa mga sinabing ito ni William, na puno ng pananabik ang kanilang mga mata. Kasama na rito si Grandma Lindon, "O William, napakatalino mo talagang bata ka, napakaganda ng naisip mong iyan.
Pero may isang tao mula sa mga dumalong miyembro ng pamilya Lindon ang biglang nagsalita, maganda ang naisip mo, pero kanino naman natin ito ibebenta? Dito na muling napahinga ng malalim ang lahat. Isang confident na ngiti ang nagpakita sa mga labi ni William, sa totoo lang, may solusyon na ako para riyan. Mayroon akong kaibigan na gustong bumili sa dalawampu porsyento ng mga natitira nating shares sa kumpanya. Dito na muling nasabik si Grandma Lindon na nagtanong ng sino. Kasabay nito ang nagugulat na pagtingin ng lahat kay William. Gustong-gusto ni William ang pagkuha sa atensyon ng lahat, kaya nagmamalaki niyang inanunsyo na mayroon akong kaibigan na nagmamayari ng isang martial club, ang kanyang pangalan ay Trent Young. Ano? Si Trent Young? Para bang may isang pagsabog na naganap sa buong hall nang ianunsyo ni William ang pangalan nito. Si Trent Young ang pinakakilalang martial master na nagawang manalo ng sunod-sunod sa loob ng tatlong tao. Nagbukas siya ng mga martial club sa buong bansa, kabilang na ang ilang mga martial club na nagbukas sa Donghai City. Tanging ang isang tao lang na kagaya niya ang may kakayahang bumili sa dalawampu porsyento ng kanilang mga share. Sa loob ng sandaling ito, napuno ng pagkagulat ang lahat at napuno ng mga papuri ang buong hall. Hindi ko inaasahang may kakilala si William na katulad ni Trent Young. Napakaganda nga ng mga koneksyon mo. Oo nga, alam niya talaga kung paano makipag-socialize, haha. Nang purihin ng lahat si William, nakaupo naman si Lily sa isang tabi habang may blangkong mukha. Naramdaman niyang okay na sa ngayon ang estado ng mga kumpanyang hawak ng pamilya Lindon, kaya hindi na nila kailangan pang magbenta ng mga shares. Pero mukhang sumasangayon na rito ang lahat, kaya wala na siyang magagawa pa rito. O William, bakit hindi mo tawagan ngayon si M R Trent Young? Sabi ng may mainit na ngiting si Grandma Lindon. Tumango si William at agad na nilabas ang kanyang cellphone at nag-dial ng isang numero. Mabilis na sinagot ng kabilang linya ang tawag at para maipakita ang napakaganda niyang koneksyon agad niya itong in-speaker mode. Hello Kuya Trent. Si William ito. Mayroon akong business idea na gusto ko sanang pag-usapan natin, interesado ka ba rito? Nakangiting sinabi ni William sa tawag. Agad na narinig ng lahat ang boses ni Trent na nagmumula sa speaker, nagbibiro ka ba, matagal na tayong magkakilala, kaya syempre, walang problema sa akin ang isang collaboration. Agad na tumaas ang ngiti ni William nang marinig ito, magaling. Pumunta ka rito sa mansyon para mapag-usapan na natin ang tungkol dito. Sige, nandito na ako ngayon sa Donghai City, pupunta na ako riyan ngayon.
Mukhang masaya ang naging tono ni Trent sa kabilang linya. Matapos ibaba ang tawag, nag-report si William kay Grandma Lendon, "Ok na po Grandma. Dadaan na po siya rito mamaya." Natuwa rito si Grandma Lendon, lalo na't ang paborito niyang apo ang nagkaroon ng isang magandang ideya. Tumango ito at sinabing, kung magiging maganda ang pag-uusap naming mamaya, magiging bayani ka ng ating pamilya. Sinisiguro kong makakatanggap ka ng isang napakalaking pabuya. Natuwa rito si William ng husto habang sinasabing, maraming salamat po, Grandma. Kung nagustuhan mo ang mga ganitong video, huwag mong kalimutan mag-like and subscribe. Panoorin mo na rin ang mga naunang kabanata para lalong maubos ang oras mo.